Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang adventure drama film na The Goat Life. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa airport sa Saudi kung saan ang dalawang Indiano na sina Najib at Hakim ay nasa harapan ng isang immigration officer. Nahirapan silang intindihin ng opisyal ngunit sa huli ay tinatakan ang passport nila upang makapagtrabaho sa bansang iyon. Pagdating sa arrival area ay hinanap nila ang nag-sponsor sa kanila para makapagtrabaho ngunit hindi nila ito makita. Di nila malaman ang gagawin hanggang sa may nakita silang isang Indian worker sa airport na tinulungan silang tawagan ang opisina ng sponsor nila. Sinabi ng worker na walang pasok sa Saudi tuwing Biyernes kaya malamang ay sarado ang kumpanyang papasukan nila kaya walang sumasagot sa tawag nila. Sinabi pa ng worker na huwag silang mag-alala at baka na-traffic lang ang susundo sa kanila. Nagdesisyon ang dalawa na maghintay sa labas ng airport. Makalipas ang ilang oras ay nilapitan sila ng isang lalaki at tinanong si Najib kung siya ba si Abdullah at sino ang kasama niya. Di nila naiintindihan ang matandang lalaki kaya nagalit ito at sinabihan silang walang utak bago ito naglakad palayo. Di nagtagal ay bumalik ang matanda at kinuha ang kanilang passport. Nakahinga ng maluwag ang dalawa at sa wakas ay may sundo na sila. Di man nila ito naiintindihan ay inakala nila na ito ang hinihintay nilang sponsor nila. Humiling si Najib ng tubig ngunit hindi siya maintindihan ng matanda at minamadali sila nitong sumakay na sa sasakyan. Sinigawan ng sponsor si Najib nang buksan niya ang pinto ng sasakyan at sinenyasan silang sa likod sila sumakay. Nagtataka si Hakim na bakit ang ibang worker ay sinundo ng aircon van kumpara sa kanila na lumang pick-up ang sundo. Sumagot si Najib na manahimik na lang siya at sumakay para makaalis na sila. Sa tagal at layo ng biyahe ay nakatulog si Hakim sa pagod. Di nagtagal ay narating nila ang destinasyon kung saan tinawag ng sponsor ang isang nagngangalang Abu Khaled. Pinababa niya si Hakim at sinabihan si Najib na manatili sa sasakyan. Gayunpaman, sumunod si Najib at sinabihan ng sponsor na sa pagkakaalam nila ay sa syudad silang magkasamang magtatrabaho ni Hakim at hindi sa disyerto. Sinigawan siya ng sponsor at sinabihang bumalik sa sasakyan. Ilang saglit pa ay dumating si Abu Khaled. Muling nagsabi ang dalawa na pareha sila ng visa at base sa kontrata nila ay magkasama silang magtatrabaho sa iisang kumpanya. Bukod sa hindi sila magkaintindihan ay pinilit ng sponsor na iwan si Hakim kay Abu Khaled na agad nilocked ang gate habang si Najib naman ay nalatigo ng sponsor at pinabalik sa sasakyan. Nag-iiyak at nagmakaawa si Hakim kay Najib na huwag siyang iwanan doon ngunit wala rin itong nagawa. Dinala si Najib sa ibang lokasyon sa disyerto kung saan tinawag ng sponsor ang pamangkin niya na nagngangalang Jasser. Iniwan ng sponsor si Najib sa kanyang pamangkin. Nagsenyas si Najib na kailangan niyang tawagan ang pamilya sa India ngunit nagsabi si Jasser na bukas na at kailangan na niyang matulog.
Sa kasamaang palad ay hindi niya naiintindihan ang Arabo. Napansin niya ang isang matandang Indiano na mukhang taong grasa. Tinanong niya ito kung nasaan sila ngunit di sila magkaintindihan. Sumenyas siya na nauuhaw siya kaya tinuro ng matanda ang tangke ng tubig. Sa sobrang uhaw ay marami siyang nainom. Binalikan niya ang matanda at sinenyasan niya kung saan siya pwedeng matulog. Di niya maintindihan ang matanda kaya nagpunta siya sa tent kung saan natutulog si Jasser. Inilatag niya ang dalang tela sa tabi ni Jasser at doon siya nahiga. Nagbalik sa kanyang alaala noong nagka-quarry siya ng buhangin sa India. Habang nasa trabaho ay inalok siya ng kasama ng imported na sigarilyo na galing sa bayaw niya na kagagaling lang sa Saudi. Pagkatapos ay tinanong siya kung gusto niyang mag-Saudi. Nagsabi siya na wala siyang pera pangkuha ng visa. Nagmungkahi ang kasama na pwede niyang isanla ang bahay nila at madali niya naman itong mababayaran sa loob lamang ng 2 buwan na pagtatrabaho sa Saudi. Kinabukasan ay sinamahan si Najib ng kasamahan sa bayaw nito na nagngangalang Srikumar upang magkausap sila tungkol sa trabaho sa Saudi. Ibinigay niya ang placement fee upang maasikaso na ang visa niya. Nagsabi siya na sinanla niya ang bahay nila para lang may pambayad siya. Nagwika si Srikumar na kailangan niya talagang maglabas ng pera sa umpisa tulad ng ibang nakaalis na. Nang magtanong si Najib ano ang mangyayari kung mapeke ang visa niya, nagalit si Srikumar at nagsabing hindi niya kailangan ng pera niya kung wala siyang tiwala. Humingi ng paumanhin si Najib sa pagsasabing nababahala kasi siya at baka hindi niya matubos ang bahay nila. Muli ay ibinigay niya ang pera kay Srikumar na nagsabing huwag siyang mag-alala at siguradong makakapag-abroad siya. Sumunod na eksena, nag-uusap ang asawa niyang si Seino at ang ina niya tungkol sa kanyang pagpunta sa Saudi. Nabanggit ng ina ni Najib sa manugang na ibigay niya ang phone number ng kapatid niyang nasa Saudi sa asawa niya upang may matawagan ito sakaling may emergency. Nagsabi si Seino na hindi na kailangan dahil wala namang pakialam ang mga kapatid niya sa Saudi sa kanila dahil ni hindi nga nito natulungan ang asawa niya na makapunta doon. Pagdating ni Najib sa bahay ay humiling siya sa kanyang ina na ipagluto siya ng biryani bago siya umalis. Habang naglalambing siya sa asawa niyang buntis ay bumalik siya sa realidad. Sinipa siya ni Jasser at sinabihan siyang hindi siya pwedeng matulog doon. Nagmakaawa si Najib na hayaan siyang matulog sa loob ng tent dahil malamig sa labas, ngunit binalaan lang siya ni Jasser na masasaktan siya kung hindi siya lalabas. Sa labas ay hindi niya alam kung saan siya matutulog. Kinaumagahan nang magising siya ay nakita niya ang matanda na ginagatasan ng isang kambing. Tinawag siya nito at inutusang ibigay ang isang pitsel ng gatas kay Jasser. Dahil hindi niya naiintindihan ang salita ng matanda ay ininom niya ang gatas, dahilan upang pag-alitan siya nito. Nagsenyas ang matanda at nagsabing ibigay ito kay Jasser. Nang mainom ni Jasser ang gatas ay sinabihan niyang bumalik si Najib sa matandang Indiano upang ituro nito sa kanya ang trabaho na dapat niyang matutunan.
Di maintindihan ni Najib ang sinasabi ni Jasser hanggang sa mag-init ang ulo nito. Nagwika siya na nagpunta siya sa Saudi upang magtrabaho sa isang kumpanya para mabayaran ang mga utang niya at magkaroon sila ng maginhawang buhay. Nagmakaawa siya na hayaan na siyang makaalis sa lugar na iyon at ibalik siya sa airport. Ngunit lalong nagalit si Jasser na tinulak lang siya palabas ng tent. Sinigaw nito sa matanda na turuan si Najib. Sinabihan ng matanda si Najib na walang magagawa ang kanyang pag-iyak. Maya-maya lang ay dumating ang tiyuhin ni Jasser. Tumakbo siya palapit sa sponsor at binati ng salam alaikum. Di ito sumagot at pinabuhat sa kanya ang isang sako. Sinabi niya na nagbayad siya ng visa sa pangakong magkaroon ng trabaho sa isang kumpanya na may aircon at maayos na pagkain. Sinabi niya pa na niloko siya ni Srikumar at kailangan niyang tawagan ang kanyang pamilya. Nagalit lang ang sponsor sa kanya na inutusan siyang dalhin ang sako sa loob ng tent. Sa loob ng tent ay napatingin lang siya sa magtiyuhin at labis ang kanyang pighati dahil hindi niya alam kung paano siya maiintindihan ng mga ito. Makalipas ang ilang saglit ay binigyan siya ni Jasser ng lumang balabal at sapatos. Inilabas niya ang passport upang ipakita ang visa at papeles mula sa kumpanya na papasukan niya doon. Gayunpaman, pinunit lang ito ng sponsor at tinapon sa harapan niya. Dinampot niya ang napunit na passport at doon ay napagtanto niya na may tinatago ang magtiyuhin sa kanya. Makalipas ang ilang sandali ay tinawag siya ng matanda ngunit hindi niya ito pinansin. Nang ipakita sa kanya ng matanda ang tinapay ay napilitan siyang lumapit sa labis na gutom. Nilantakan niya ang tinapay hanggang sa mabulunan siya. Binigyan siya ng tubig ni Jasser at ipinakita kung paano kainin ang tinapay upang hindi siya mabulunan. Habang kumakain ay naluluha siya dahil sa sitwasyon niya na napunta siya sa salbaheng amo. Pagkatapos kumain ay pinuntahan niya ang matandang pastol at tinanong niya kung saan ang main road. Nagwika ang matanda na masyadong malayo ito tapos ay naglakad ito ng palayo. Habang nag-iisa ay naalala niya ang mga panahong kasama niya ang buntis na asawa at sabay silang nangangarap ng magandang bahay at magandang buhay para sa kanilang pamilya. Naalala niya rin ang lungkot ng kanyang ina at asawa bago siya lumisan patungong airport. Nandoon ang ina ng binatang si Hakim na binilin sa kanya. Habang umaandar ang tren ay labis na kalungkutan ang naramdaman ni Seino. Lumipat ang eksena kung saan ay naghuhugas siya ng puwet matapos jumebs. Sinipa siya ng sponsor nang makitang gumagamit siya ng tubig dahil ang tubig ay binibili niya at gagamitin lamang ito sa pag-aalaga ng mga hayop. Nagsabi ang matandang Indiano na sa susunod na kailangan niyang linisin ang sarili ay buhangin ang gamitin niya. Isang araw ay may dumating na supplier ng tubig. Habang naglalagay ang worker ng tubig sa tangke ay sinabihan siya ni Najib na gusto niyang makisabay sa truck upang takasan ang malupit na amo. Maya-maya lang ay dumating ang sponsor at kinumpranta silang dalawa. Itinanggi ni Najib na kinausap niya ang trabahador kaya hinagupit siya ng matanda. Nang pigilan niya ang matanda ay lalong nagalit ito at kumuha ng shotgun.
Nang itutok ng matanda ang shotgun ay hinawakan niya ito. Sinipa siya ng sponsor at ipinukpok ang shotgun sa ulo niya. Binalaan siya ng sponsor na papatayin at ibabaon siya sa disyerto kung patuloy siyang susuway. Habang nakalugmok siya sa buhangin ay nagbalik sa kanya ang masasayang alaala noong magkasintahan pa lang sila ni Seino at noong mga panahong ikinakasal sila. Nagising siya at naiyak sa kinasasadlakang sitwasyon. Sa labis na kalungkutan ay isinigaw niya ang pangalan ng kanyang asawa. Paglalim ng gabi, kahit hindi siya naiintindihan ay tinanong niya ang matandang Indiano kung gaano siya katagal sa lugar na iyon. Kinantahan lang siya ng matanda na senyales na wala na ito sa kanyang katinoan. Kinaumagahan ay nagising siya sa sigaw ni Jasser na inuutusan siyang gatasan ang mga kambing ngunit hindi niya alam gawin ito. Nang subukan niya ay sinipa siya ng kambing kaya tinuro sa kanya ni Jasser ang paraan kung paano gatasan ang kambing. Tinanong niya si Jasser kung nasaan ang matandang Indiano. Nagalit ito at nagsabing tigilan na niya ang pagtatanong at simulan niya ng gatasan ang mga kambing kung ayaw niyang masaktan. Natakot siya at sinimulang magtrabaho. Pagkaraan ng ilang sandali ay napansin niya ang dalawang tupa na nag-uumpugan. Sinubukan niyang awatin ang mga ito ngunit siya naman ang inumpog kaya nabuwal siya. Nang subukan niyang umupo ay napagkamalan siya ng isang tupa na aatake siya kaya inunahan siya nito dahilan upang mawalan siya ng malay. Sa sandaling iyon ay dumating ang sponsor at nagpaputok ng shotgun sa ere kaya nagpulasan ang mga alaga nilang hayop sa takot. Lumapit siya kay Najib at sinabuyan ito ng tubig para magising. Pinainom niya ito ng konting tubig tapos ay inutusan na tipunin ang mga hayop at kung hindi niya magagawa ito ay hindi siya makakainom ng tubig sa buong araw. Dahil sa natamong sugat ay nahirapan siyang kumilos. Napatawag siya sa Diyos sa hirap ng pinagdadaanan. Isang kambing ang lumapit sa kanya na parang nararamdaman ang sakit at paghihirap niya. Nagsimulang tawagan ng kambing ang mga natitirang kawan. Nagtipon-tipon ang mga ito na hindi na kailangan pang habulin. Naramdaman ni Najib na isa itong awa mula sa Diyos na bumaba para sa kanya. Umiyak siya sa kagalakan at niyakap ang kambing habang napapahagulgol siya. Lumipas ang mga araw, buwan at taon, malaki ang naging pagbabago sa itsura ni Najib. Minsan ay di sinasadyang nakita niya ang sarili sa side mirror ng sasakyan. Nagulantang siya sa pagbabagong nangyari sa itsura niya. Nang makita siya ng sponsor ay binasag nito ang salamin at sinabihan siyang hindi niya kailangang tignan ang itsura niya. Dumating sa punto na sinisisi niya ang Diyos dahil sa nangyayari sa kanya. Naisipan niyang wakasan na ang paghihirap niya sa pagtalon sa bangin. Ngunit natigilan siya nang may makita siyang bangkay na kinakain ng mga buitre.
Nang lapitan niya ito ay nalaman niyang katawan ito ng kasama niyang matandang Indiano. Maya-maya lang ay inatake siya ng mga buitre. Tinigilan lang siya ng mga buitre nang subukan niyang lumayo. Kinahapunan habang nakaupo siya at nagmumakmak ay naisipan niyang tumakas. Tumakbo siya palayo sa mga inaalagaang hayop. Nakita siya ng malupit na amo kaya hinabol siya nito. Nang magpaputok ito ay natigilan siya. Sinipa at hinampas ng shotgun ang paa niya bago tapakan ang kanyang palad. Kinagabihan ay tinali siya ng amo sa kulungan ng kambing. Nagawa niyang makawala sa pagkakatali at sinubukan na muling tumakas ngunit di na niya magawang makalakad sa tinamong sugat. Sa uhaw ay ininom niya ang tubig na iniinuman ng mga alaga niya. Makalipas ang ilang araw, pinastol ni Najib ang mga kambing. Nang umulan ay kasama niya ang mga hayop na sumilong sa ilalim ng malalaking bato. Nang tumila ang ulan ay may narinig siyang kawan ng mga hayop sa di kalayuan. Sinubukan niyang hanapin kung saan nanggagaling ang ingay. Di nagtagal ay nakita niya ang lalaking pastol na papalapit sa kanya. Nang magsalita ang pastol ay nasorpresa siya dahil kilala niya ang boses ni Hakim. Nagdamayan sila na parehas ang sinapit na tadhana sa ibang bansa. Sinabi ni Najib na malaki ang nagbago sa itsura ni Hakim na nakilala niya lang dahil sa boses nito na hindi nagbago. Nagsabi si Hakim na dapat na silang tumakas ngunit nagsabi si Najib na sinubukan na niyang tumakas ng ilang beses pero bigo siya. Makalipas ang ilang araw ay nag-iwan ng sulat si Hakim kay Najib sa buhangin na nagsasabing may kasama siyang Aprikano sa trabaho at ito ang makakatulong sa kanila sa pagtakas. Dahil dito ay nakaramdam si Najib ng pag-asa. Kinabukasan ay ipinakilala ni Hakim si Najib sa katrabahong si Ibrahim. Nagsabi si Ibrahim na sa mga susunod na araw ay ikakasal ang anak na babae ng amo ni Najib. Ibig sabihin ay lahat ng amo sa lugar na iyon ay dadalo sa kasal at iyon ang natatanging oportunidad para makatakas sila. Gabi bago ganapin ang kasal, habang nagkakasiyahan ang lahat ay inabutan si Najib ng amo niya ng inihaw na karne. Pagsikat ng araw ay binigyan ni Jasser ng tinapay si Najib, pagkain niya hanggang gabi dahil kinabukasan na ito makakauwi. Pagkaalis ni Jasser ay agad na naligo si Najib na matagal na niyang hindi nagagawa. Tapos ay isinuot ang damit na suot niya noong unang araw niya sa Saudi. Bago siya umalis ay pinakain niya na muna ang mga alagang hayop. Nakaramdam siya ng lungkot dahil iiwan niya ang mga alagang hayop na palaging nasa tabi niya. Pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang bag at umalis kasama sina Hakim at Ibrahim. Pagsapit ng gabi ay nakaramdam ng sobrang pagod at uhaw si Hakim. Sinubukan ni Ibrahim na kumuha ng tubig sa nadaanang lugar na may tent ngunit napagkamalan siyang magnanakaw ng may-ari kaya binaril siya. Sa kabutihang palad ay nakatakas sila.
Kinaumagahan ay patuloy na naglakad ang tatlo sa ilalim ng sobrang init ng araw. Wala silang pagkain at tubig. Wala silang nakikita sa buong paligid kundi ang buhangin ng disyerto. Tinanong ni Hakim si Ibrahim kung nasa tamang direksyon ba sila. Sumagot si Ibrahim na patuloy lang silang maglakad tungo sa sikat ng araw. Makalipas ang ilang sandali ay nakakita sila ng patay na camel. Natakot si Hakim sa nakita at inisip na ganoon ang mangyayari sa kanila sa gitna ng disyerto dahil sa sobrang init at uhaw. Lumipas ang mga oras, nagpahid ang tatlo ng buhangin at nagdasal. Maya-maya lang ay napansin ni Ibrahim na nasa pugad sila ng mga ahas kaya mabilis niyang inilayo si Hakim. Tapos ay sinabihan niya si Najib na manatili sa kinatatayuan upang hindi siya pansinin at kagatin ng mga ahas. Kinabukasan matapos magpahinga ay hindi makalakad si Najib dahil namaga ang kanyang talampakan. Binalutan ito ni Ibrahim ng tela upang makapagpatuloy sila sa paglalakad. Habang naglalakad ay bumagsak si Hakim dahil sa pagod. Sinisi niya si Ibrahim na pasimuno sa pagtakas nila. Sa mga sandaling iyon ay nagdasal at nagmakaawa si Ibrahim sa Diyos na gabayan sila. Dahil mas malakas ang pangangatawan ni Ibrahim sa dalawa, binuhat niya si Hakim at inalalayan si Najib sa paglalakad. Bumigay na rin ang katawan ni Najib sa labis na uhaw at pagod. Inalagaan niya ang dalawa upang makapagpatuloy sila sa paglalakad. Nang minsang magdeliryo si Hakim ay napagkamalan niyang tubig ang buhangin kaya kinain niya ito. Makalipas ang ilang sandali ay sumuka siya ng dugo. Natakot si Najib at hiningi ang tulong ni Ibrahim. Alam niya na nasa bingit na ng kamatayan si Hakim at di nagtagal ay namatay siya sa bisig ni Najib. Maya-maya pa ay nakita ni Ibrahim ang papalapit na sandstorm. Ayaw iwanan ni Najib ang bangkay ni Hakim kaya pilit siyang hinila ni Ibrahim upang makalayo sa delubyo. Sa kasamaang palad ay inabutan sila ng sandstorm. Nang tuluyang humupa ang bagyo ay nakaramdam si Najib ng kawalang pag-asa at halos ayaw na niyang magpatuloy dahil sa matinding depresyon. Pinilit siya ni Ibrahim na magpatuloy sa paglalakad hanggang sa mamatay sila. Di pa gaanong nakakalayo ay nag-collapse si Najib at hindi na makalakad dahil sa malalang sugat niya sa mga paa. Nang mapansin ni Ibrahim ang isang lizard ay sinundan nila ito. Nang marinig ni Najib na may tubig ay ginamit niya ang natitira pang lakas upang puntahan ito. Pinigilan siya ni Ibrahim na uminom ng tubig agad-agad dahil pwede niya itong ikamatay. Sa umpisa ay pinainom muna siya ng ilang patak ng tubig upang hindi mabigla ang katawan niya. Maya-maya pa ay nakapulot si Ibrahim ng pambalot ng biskwit sa bakas ng gulong sa lupa. Nabuhayan sila dahil ang ibig sabihin yun ay malapit na sila sa kalsada. Nang sundan nila ang mga bakas ng gulong hanggang sa dulo ay wala silang nakitang kalsada. Nawalan man sila ng pag-asa ay nagpatuloy pa rin sila sa paglalakad.
Natulog sila upang makapagpahinga. Paggising ni Najib ay wala na si Ibrahim. Iniwan nito ang isang bote ng tubig at isang pirasong dates. Sa sandaling iyon ay naisip ni Najib na sumuko na si Ibrahim at nagpasyang magpakamatay. Nagpatuloy sa paglalakad si Najib. Ininom niya ang lahat ng natitirang laman ng tubig sa bote at kinain ang dates. Hindi alintana kung gaano pa kalayo ang lalakarin niya. Para na siyang baliw na nagpatuloy sa paglalakad. Hindi niya namalayan na nasa tabi na pala siya ng kalsada. Buong magdamag ay walang tumitigil para tulungan siya dahil natatakot sila sa kanyang itsura. Kinaumagahan, isang may mabuting loob ang dumaan at binalikan siya. Tinulungan siya nito ngunit may takot at pag-aalangan siya. Pinanatag ng lalaki ang loob niya at isinakay siya sa kotse tapos ay binigyan siya ng tubig na maiinom. Naaawa ang lalaki sa kalagayan niya at nagtataka ito kung paano naging ganoon ang kanyang kondisyon. Ibinaba siya nito sa syudad at doon ay labis ang pasasalamat ni Najib sa kabutihan nito. Naglakad-lakad siya sa syudad hanggang sa may tumulong sa kanya na isang grupo ng Indiano na dinala siya sa kanilang tirahan. Pinaliguan siya, ginupitan ang kanyang balbas at buhok, at binigyan ng isang Indiano na nurse na titingin sa kanya. Isa sa kanila ay nagawang makontak ang kanyang pamilya. Nang marinig niya ang tinig ng asawang nag-aalala ay tumulo ang kanyang mga luha. Nang makarecover siya ay nagpunta siya sa istasyon ng pulis upang kumuha ng bagong dokumento at pasaporte. Habang naghihintay ay nakita niya ang picture ni Ibrahim na kasama sa listahan ng mga nawawalang individual. Sumunod na pangyayari ay natagpuan ni Najib ang sarili na nakatayo kasama ang mga kalalakihan na nakahold sa presinto dahil tinakasan ang kanilang mga sponsor. Nakaramdam ng matinding takot si Najib nang makita ang isang sponsor na hinahataw ang isang lalaki sa harapan ng pulis. Lalo siyang nanginig sa takot nang makita niya ang amo niyang manaltrato siya ng ilang taon. Nilapitan siya nito at nagsabi na kung siya ang tunay niyang sponsor ay kakaladkarin siya nito pabalik sa disyerto. Ipinaalam ng katabi niya na nakakaintindi ang sinabi ng malupit na sponsor. Doon ay napagtanto niya na ang taong inakala nilang sponsor nila ni Hakim ay hindi ang tunay na sponsor nila. Dinukot sila ng matanda sa airport at nagkunwaring sponsor nila na pinagsamantalahan ang kakulangan nilang umunawa ng salitang banyaga. Sa mga sandaling iyon ay napaupo si Najib at nagsimulang umiyak. Na-detain siya ng 3 buwan bago siya maisyuhan ng exit permit para makauwi sa India. Ang mga kasabay niyang babalik ng India ay malalaki ang mga bagahe na puno ng pabango, radyo, TV at iba pang mga gamit. Hindi tulad niya na babalik sa India na ang dala lang ay ang natitirang mga oras sa buhay niya.